Guys, tingnan yung bag ko.
Talaga naman nakakapang-init ng ulo tong mga dagang ito. Pares po ba tayo ng problema? Yung mga pagkain nyo ba'y nginangatngat ng mga daga? Ang masaklap nito, yung pinaghirapan yung mga gamit ay sira-sira na. Naisip ko na ngang lasunin tong mga dagang to eh. Pero ang hirap. Kasi nga, pag namatay, pupunta sa sulok-sulok, tapos ang hirap hanapin, tapos napakabaho pa naman, ang hirap matulog kapag ganun. Tapos naman, paglalagyan mo ng trap, nako, halos wala rin kaming mahuli. Mabuti na lang, may dumaan sa ating F Y P. Ito po si Marsh Rodent Repellent. Dahil spray mo lang siya kung saan sila madalas pumupunta. Swak din ito dahil sa mga may sasakyan na dinadaga. Baka yung mga wire nyo, mga ma'am sir, pinagngangat-ngat na ng mga daga. May taglay ito na nakakairita sa mga daga, kaya ito ay lalayuan nila. Huwag kang mag-alala dahil ito ay fully organic and natural. Safe ito sa mga tao at sa mga pets. Mas okay kung three times a day mo siyang ilalagay for seven days para talagang kumapit ang amoy. Ito'y matagal din maubos mga ma'am sir dahil nasa five hundred milligram na rin siya. Nabili ko lang ito ng one hundred seventy-seven dahil naka-promo, kaya order na sa Yellow Basket kung pares kita ng problema.